Hello mga mare, for today's video, papunta nga kami ngayon ng Ocampo. Meron lang kasi kaming kailangang ihatid doon. Hindi ko na nga kailangan banggitin pa yun, pero sa video na ito, igagala ko nga kayo. Dahil nga wala akong maisip na ibang content, kaya ito na nga lang yung naisip ko. Sabi ko nga igagala ko na nga lang kayo. Marami kasi akong nababasa na maganda nga daw dito sa Bicol, mga post nila or comment nila. Kaya eto nga, ipapakita ko nga sa inyo. Sa mga oras nga nito, hindi pa nga kami nakakalayo sa lugar namin. Alam nyo kasi guys, maraming gustong makarating dito sa Bicol. Problema nga lang talaga yung perang gagastusin mo. Hindi ka naman kasi makakapunta dito kung wala kang pera. Lalo na kung gusto mo talagang pumunta sa mga magagandang tanawin. Ang pinakamaganda pa kasi talaga dito sa probinsya yung sariwang hangin na malalanghap mo. Katulad na nga lang dito na nasa kalsada nga kami, wala kang maaamoy na usok ng sasakyan, kundi ang maaamoy mo nga ay yung sariwang hangin. Kaya nga niyayaya ko yung aking asawa na mag-joyride nga kami palagi. Paano ba naman kasi kapag nagmumotor nga kami, talagang langhap na langhap ko yung lakas ng hangin niya. Tsaka feel na feel ko talaga sobrang sarap sa pakiramdam. Sa mga oras nga na yan, nakarating na nga kami sa aming pupuntahan. Tingnan nyo nga naman yung paligid. Dito nga makikita mo nga yung ganda nga ng view at saka makikita mo nga pala dito yung Mayon Volcano. Eto nga palang Mayon Volcano ay hindi nga pala ito kita sa amin. Kung makikita nyo nga yung sinum ko, eh yun nga yung Mayon Volcano. Pagpasensyahan nyo na nga kung medyo malabo nga kapag sinum ko. Pero tingnan mo nga siya sa malayuan, talagang kitang-kita nga. Nagtatanong nga ako sa aking asawa na kapag pumutok nga ba ito ay nakakaabot nga ba dito sa lugar na pinuntahan namin? Isabi nga naman hindi naman nga daw nakakaabot dito. Paano naman kasi yung Mayon Volcano nga is sa Albay nga yan. Yung mga nagtatanong nga pala sa akin kung yung Albay nga daw Bicol nga, sabi ko nga Bicol nga yun, pero malayo nga kami doon. Paano naman kasi may mga nagtatanong nga sa akin kung taga saan nga ako, sinasabi ko nga sa kanilang Bicol nga ako. Tapos sasabihin nila kung Albay nga daw. Sabi ko hindi, malayo sa amin yung Albay. Ang Bicol kasi ay malaking probinsya ito. Kaya kapag nakarating nga kayo dito, alam kong hindi kayo magsisisi sa sobrang ganda ng mga tanawin dito. Ang ibang nakakarating nga dito, talagang binabalik-balikan nga nila talaga yung Bicol. Hindi ko man masabi sa inyo kung gaano nga siya kaganda, pero kapag nakapunta kayo dito, hindi nga kayo magsisisi. Kaya yung gustong makarating dito, ano pa, simulan nyo nang mag-ipon para makarating nga kayo dito. Sa mga oras nga na yan, pauwi na nga kami ng asawa ko. Sabi ko nga, i-videohan ko nga siya. Mukha na nga akong bruha dyan. Sabi ko nga naman sa inyo ay ang lakas nga ng hangin. Paano ba yan mga Lods? Hanggang dito na lang ang aking video. Eh sana soon makarating nga kayo dito sa lugar namin. Maganda kasi yung nararating nyo yung mga lugar na gusto nyong marating. Sa mga sumusuporta nga dyan sa akin, eh sana ituloy-tuloy nyo akong suportahan. So paano ba yan? Hanggang dito na nga lang ang aking video. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.